So ito na nga mga HubbyBees, kakatapos lang ng meeting ko at meron lang akong isang oras para magluto ng dinner. May another meeting kasi ulit ako after one hour. Kaya naghahanap ako sa freezer namin ng madaling lutuin. Akala ko meron akong nakitang ice cream. Pagbukas ko, meron pala siyang lamang pusit, nakakaloka. At dahil kailangan nga madali ang luto ang gagawin ko, naisip kong magluto ulit ng adobong pusit. Kasi in less than thirty minutes, luto na agad yan. Kaya ito si Ate Rose, pinag-prepare ko na ng mga ingredients na gagamitin ko sa aking lulutuin. At dahil adobo ang lulutuin ko, nagisa ako ng maraming maraming bawang. Tapos inilagay ko na agad sabay yung ating luya at saka isang pirasong sibuyas. Gusto ko sana ng maraming kamatis kaso dalawang piraso na lang na maliit ang natira sa ref namin. And after magisa lahat ng mga yan, nilagay ko naman yung ating pusit. Naisip ko, ang liit pala ng mga pusit ko tapos hinati-hati ko pa. Paano pa mamaya pag naluto yan, nakakaloka talaga. At dahil gusto namin na medyo maanghang, naglagay ako ng dalawang pirasong siling haba. Tapos, naglagay na rin ako ng three tablespoon ng aking paboritong select soy sauce. And then, dalawang tablespoon ng vinegar. At dalawang tablespoon ng oyster sauce para masarap ang ating adobo. And then, nagseason na ako ng medyo maraming paminta. And then, hindi na pala ako maglalagay ng asukal kasi maglalagay ako ng Sprite. Siguro mga one-third cup ng Sprite yung nilagay ko dyan. Tapos, hinalo-halo ko lang yan at lulutuin ko lang yung ating pusit for about three to four minutes kasi mabilis lang maluto ang pusit. Baka mamaya kumunat, nakakaloka. And after about three to four minutes, eto, malambot na yung ating pusit kaya naman isa-isa ko na yung hinango. At dahil nga in-slice ko yung ating mga pusit, eto, super liit na niya, ayaw na magpakita, nakakaloka. Di bale next time, pag maliit yung mga pusit ko, hindi ko na talaga hahatiin. Hinango ko muna yung mga pusit tapos sinet aside ko kasi lulutuin ko pa yung ating sabaw kasi medyo malabnaw pa. And after few more minutes, eto, medyo malapot na yung ating sabaw kaya ibinalik ko na yung ating mga pusit. Tapos hinalo-halo ko lang yan and after one minute, pinatay ko na yung apoy. At eto na nga, ready na ang aming adobong pusit. Ready na kami kumain ni Ate Rose, si Justin daw busog, ayaw pa munang kumain. And nakalimutan ko palang sabihin, wala pala si Hubby David, nasa Okada may event.
Kakain natin, Ros. Ang ating adobong pusit na malilinggit. Ang liliit.
Yun na.
<laughs> Umuha nga.
Umurong yung laman, sir. <laughs> Ang init.
Pero ma- maanghang yung ginawa ko ngayon. Tikman na yan kung masarap.
Parehas bagong luto, sir. Ang init.
Oo, mainit ang kanin din.
Umuusok pa eh.
Hipan mo mabuti.
<laughs>
Mainit yan.
Mm. Sarap.
Maanghang, no?
Maanghang po.
Sarap. Okay.
Masarap yung luto sa Sprite. Tapos, sarap.
Yes. Justin, halika na, kumain tayo.
Mm.